Hi guys! Hi guys! <laughs> Welcome to my vlog. <laughs> Papunta kami ngayon sa Payag. Papakainin namin yung mga alaga naming bangus. Makikita nyo medyo masama yung panahon. Signal number 1 na dito sa Northern Samar. Oras ngayon, mag-alauna ata ng hapon. Kasama ko si Zion. Si Zion dahil wala siyang pasok ngayong araw ng Biyernes. Kasama na naman siya ngayon. Si Fire O, andun yung alaga naming aso sumunod. Pero pagpapasamahin namin siya, ayaw niyang sumama sa payag. Tumatakbo yan paglalapitan namin. Gusto niya lang dyan, naghihintay lang siya dyan.
Ka?
Sama ka, Fire? Hindi ka sasama, tatakbo na naman yan. Papakain kami ng alaga naming bangus. Wow, may isda. <laughs> Ano yung bugyo? Bugyo.
Bugiging.
Pero buti na lang, tumigil na naman yung ulan.
Butterfly.
Yung ulan kasi pabugso-bugso. Biglang lalakas, tapos mawawala, hihina, tapos uulan na naman. Signal number 1 na ngayon dito. Pero ayos pa naman yung panahon, di pa masyado malakas yung hangin. May dala nga pala kaming pagkain ng bangus. Naubos na kasi yung pagkain nila. Bumili lang kami ng 2 kilos kanina sa Allen. 2 kilos?
10 kilos yan.
Ay, 10 kilos ba yan? <laughs> 10 kilos. Si Fire andun, no? Shoo! Fire!
Pwede ka dito maglangoy pa kasi. Mama, pwede dito maglangoy pa kasi.
Ha? Sino? Oops.
Ano mo na pa? Ano mo na?
Mamaya, papunga. Ah, Sayon, sakay ka na. Ay, sakay ka na. Akyat ka na, Sayon. Akyat dito.
Sakay na.
Dito na. Akyat na.
Kala mo mauli na.
Ikaw na mag ano nun?
Ha?
Ay.
Mama tao.
May dala kami kasi magluluto kami ngayon dito ng pansit canton.
Mama, mama tao.
Magluluto na si pareng Jason ng pansit canton. Signal number 1 na dito sa probinsya. Ito yung view namin, umuulan na, tas medyo mahangin. Magmemerienda kami. Nakalive nga pala ako sa TikTok. Ay, ayun siya. Ayun, nakalive tayo sa TikTok. Hi guys! At ito yung mga alaga nating bangus. Gumagawa ko ng content guys. Mapapanood nyo to dito sa TikTok. Ayan, yung mga alaga natin. Nagsilapitan na kasi kakain na yan sila. Umuulan na guys. Ayan o. Sayon! Sarado mo na yung pinto. Basa na tayo dyan.
Sarap ng kape kapag ganitong masama yung panahon.
Wala mo didi pa sabi. Ah, wala man na mo didi. May ano man doon, no? Kahoy. Tapos maakyat na ako. Kaya ko man makakyat. Tutong. Eh! Ayoko pakita.
Bakit? Nahiya ka?
Oo.
Ba't ka naman nahiya?
Ano ba?